Ayan, hi guys! Ayan, good evening sa ating lahat. So, ayan, meron lang akong i-flex sa inyo na item sa galing pa to sa Pilipinas. Ayan, galing to sa ating team influencer, Glow Go. Ayan. Snail Glass Skin Glow Set. So, ito siya, isang karton. Set ata to siya. So, ito naman yung sabon. Ayan. May sabon, ibang klase din to na sabon siya, oh. Mabango to siya, eh. Ayan. Ayan siya. Mabango siya. Ayan ang kanyang pangalan. White Ako. Ayan. White Ako. So, amoy pa lang. Meron siyang apat na color. Dito siya is golden and dito siya sa sumunod, parang dirty white, light green lang and pink. Ayan. Sobrang napakabango niya, guys. So, talagang ano. Ito naman ang isang ating tingnan. Ay, wow! Set pala to. Ay, wow! Thank you naman dyan. Ayan, itatry natin ang product nila. So, ito ay subok na din at very effective to siya. So, hindi kayo magsisisi. So, ngayon, kay Lola naman ang inyong Scarlett, kailangan natin gumamit ng sunglasses din. Serum. Ito siya ay serum. Serum. Toner. May mga ano man to siya kung paano gamitin.
Ayun, pilipit mo.
Ayan, oh.
Ay, ganda ng damit mo.
Hello. Sunblock at saka ito sabon. Ayan, Sa atin, tag-isa tayo.
Kasi na to isa.
So, ito naman yung sabon niya. Nakaset na nga siya, oh. Maganda siya.
Kanino?
Oh. Sabon nga, pangpaganda nga. Ayan, may mga instruction naman siya dito kung paano gamitin. Ayan, oh. So, abangan nyo na lang, guys, ang next live ko. At makipakikita ko sa inyo ang resulta niya. So, ito lang muna ang maipapakita ko sa inyo. Abangan nyo ang next live ni Scarlett. Bye-bye! Ayan, sa ating The Team Influencer, sa pangunguna yan ni OM Ma'am Yani, and sa lahat ng mga mentor dyan. Ito na ang inyong product kay Scarlett Vlog. Ayan, sa wakas ay akin na ring nasusubukan at mahigitan ko na kayo <laughs> sa ganda. <laughs> Sa sexy, medyo takilid. Pero <laughs> Bye-bye!